Yun, oh mga Chabibi, welcome sa channel namin, TsuBB E BiKeRs. Para sa video ko ngayon, isi-share ko sa inyo yung natutunan ko sa Y T University. Ah, uh, nasira kasi yung ano, yung G M A affordabox namin. Nawalan siya ng power. So hindi siya gumagana. So naghanap ako ng ano sa <laughs> sa Y T University kung maayos, kung paano siya ayusin or bigyan ng power, yung D I Y lang. Siyempre hindi naman ako tech eh. Uh, so may nakita ako, eh, shoutout pala kay ano, kay West Jojo, ano, West Jojo Tech. Uh, tama ba yung pangalan na binigay ko? Yun, tama. And shoutout sa iyo, sir. Maraming salamat sa turo mo, sa video mo na kung paano ibigyan ng ano ng uh, lunas yung ano, yung uh, affordabox na ano, pag yung wala siyang power. Tara, ipapakita ko sa iyo paano ko ginawa. Oh, ito mga Chabibi ha. Ito yung ano, yung G M A affordabox. Wala na siyang signal. So, hindi na siya nag-on. Yun ang naging problema na to eh. Bigla na lang nung gagamitin ko ng ano, kinabukasan, hindi na siya gumagana. Uh, kaya ako naghanap sa ano, sa, sa Y T University kung paano siya remedyohan. So, ito, sasaksak natin ha. Ito yung saksak natin yung uh, T V. Tapos yung affordabox. Pareho natin sila isaksak. Yun. Kaya mga Chabibi ha. I-on natin yung T V. Okay mga Chabibi ha. Wala, wala siyang signal. So ibig sabihin hindi gumagana yung ano, yung itong T V box na to, yung G M A affordabox. Yan, kung napapansin nyo, wala yung parang pulang ilaw. So yun ha, ituturo ko sa inyo kung ano, paano remedyo niya. Napakadali lang. Ang kailangan lang mga Chabibi eh U S B cable. Yung U S B cable dapat parehong dulo nila, yung ganyan, oh. Ganyan, ganyan ang dulo, parehong U S B ang dulo. Ayan ang kailangan ninyo. So, paano, paano, paano nito, paano pagaganahin ng U S B cable yung affordabox? Eh, ganito lang yan. Di ba mga Chabibi, yung affordabox meron kasi siya dito ng U S B, eh, yung ano, pasukan ng U S B cable dito sa harap. Ang gagawin ninyo, ipapasok niyo yung U S B cable dito sa ano na to. Ngayon, pagka ito na ang gagamitin ninyo, hindi nyo na kailangan ito isaksak. Wala na, hindi nagagana yung power niyan. So, tatanggalin natin yung saksakan niyan para mapakita sa inyo na talagang ano yan, na walang power. Ito lang ang magpa-power dyan, yung U S B cable. Tanggalin natin yung saksakan mga Chabibi. Ito yung saksakan ng ano, ng T V box. Tatanggalin ko ha. Ayan ha. Tapos yung T V, naka-on pa rin ha. Yung U S B cable, mga Chabibi, iisaksak nyo dito. Isaksak nyo sa T V box.
Tapos yung, yung kabilang dulo nito, eh isasaksak nyo doon sa U S B naman nakabitan dito sa T V. Di ba yung mga T V meron niyang ano, ah, kabitan ng U S B doon sa ano, sa likod. Hanapin nyo lang, tapos i-shoot nyo doon. Yan, katulad nitong T V namin, sabi, ayun oh, ayan mga chabibi, di ba? Ayan oh. Ayan, meron yung U S B ano nakabitan. So, isasaksak ko. Isaksak natin, ayan ang mga chabibi. Ayun. Okay mga chabibi, yan ah, nasaksak ko ng cable ha. Ito ha, ayan, ayan yung cable oh. Nakaano yan. Ayan, hanggang doon sa T V box. Ayun oh, di ba? Ayun mga chabibi. Gumana na. Gumana na yung T V box. Hindi yan nakasaksak ha. Ayan oh. Ito pa rin yung saksakan niya. Hindi na yan nakasaksak. So, ang nagpa-power na sa kanya, dito sa T V box na to, eh itong T V, yung kuryente mismo, galing dito sa T V. Ayan, di ba? Meron na siyang ilaw na pula. Di ba kanina wala siyang ilaw na pula? So, titignan natin kung gagana. Ibigyan na natin siya, i-on na natin siya.
Parang ngitian niya si Judy ng gano'n.
Iyon!
Ah,
Meron na. Meron ng ano, power. Ayan, mga chabibi, oh. Oh, may power na. Oh, yan, showtime yan. Diba? May power na siya. Ayan, showtime. Tapos, lipat natin. Oh. Tingnan natin kung gagana siya sa Dabarkads. Ayan, mga chabibi, gumagana na talaga. Ito tayo, ha. Esa, nililipat ko yung mga channel. Lipat natin. Oh, pababa lang natin ganyan. Oh, i-ano natin sa ano, R P N nine, di ba? Meron na din Dabarkads doon. Okay, gumagana na. Yon, mga chabibi. Yun lang ang gagawin ninyo. Pag nawala ng power yung ano, yung yung T V box nyo, huwag niyo munang ano ita-, itatapon or uh, itatry ipagawa. Eh subukan niyo muna itong method na to, yung tinuro ni ano ni Boss uh, West Jojo Tech. Siya yung napi, siya yung unang-unang nakita ko dun eh, kung nag-aayos ng ganito, eh kapangalan ko pa. Eh, syempre, kiklik na natin yon. Shout out kay Sir, more power. Salamat sa naging turo mo kung paano paganahin yung affordabox uh, nang walang ano, nang, na, na, for, uh, G M A affordabox na walang power. Ang gagamitin lang U S B cable. Ah, di ba? Okay mga chabibi. Ah, sana nakatulong tong video na to sa inyo. Ah, Ah, maraming maraming salamat po pala sa lahat-lahat po ng subscribers namin, sa mga bago namin subscribers. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa lahat ng suporta nyo sa mga video namin, maraming maraming salamat. Sana patuloy nyo kaming suportahan. Paki, sana po paki, ano, ah, like, share, and subscribe po yung channel po namin, TsuBB E BiKeRs, para marekomenda kami ni YouTube so mas maraming manonood. Maraming maraming salamat sa inyo at sana nakatulong ito. Kung sakasakali meron mga sa inyo na nagkakaproblema na walang power yung affordabox sila, eh ito lang pala yung solusyon. Ah, okay? Kita kayo sa susunod kong video. Ah, ingat kayo palagi. God bless sa inyo. Bye-bye!